What's up mga ka-keepers? Good afternoon. Tagal-tagal tayo hindi nakapag-video sa ating backyard dahil medyo busy tayo sa ating school. Kaya ngayon, mag-update tayo sa ating backyard. Let's go! Welcome to my backyard. Dito tayo muna mag-umpisa sa ating mga beta. Yan o. Mga beta natin. May Dumbo ear tayo dyan and S R. Yung black salmon natin, medyo matamlay. Yan o. Alis natin yung kanilang harang. Yan o. Ating mga beta. Sobrang gaganda niyan. Yan o. Mga half mo natin yan dyan, iba. Ito walang laman dito sa. Then dito naman yung ating mga dem. Yan o. Mga breeder size. Dito naman tayo sa ating purple dragon. Yan o. Nanganak na pala dyan yung ating big mama. Mamaya papakita ko sa inyo. Ito naman yung ating feeder koi. Yan o. Namatay yung dalawang male natin dyan na breeder na koi. Yan o. Natitira na lang dyan yung mga fry niya and then yung female. Yan o, laki. Ito naman yung ating full gold guppies. Yan o. Marami tayong available na full gold. Then yung ating short body na tuxedo. Yan o. May mga fry na rin yan dyan. Dito naman yung ating mga beta. Maraming nabago sa ating setup dito. Tara, dito kayo. Dito wala pa ditong laman. Lalagyan natin dyan ng fry ng Yamabuki. Nanganak na kasi yung ating Yamabuki. Yung beta natin dyan. Yung mga beta pa yan dyan, oh. Mga Y K C. Then dito, linagay ko na pala dito sa ating fifteen gallon yung ating mga beta. Ayan, oh, mga female lang yan dyan. Pagpasensya nyo na guys. Medyo maingay kasi nasa tabi tayo kalsada. Ayan, oh. Mga female na beta. May black samu and super red. Ito naman yung ating mga tetra. Dito wala pa ditong laman. Lalagyan pa natin dito ng mga P K B M na fry. Nanganak na kasi yung ating mga balloon molly ngayon. Ayan, may mga Yamabuki tayo dyan.
And feeder. Ito na yung fry ng tuxedo natin. Yan o, hindi nag-focus yun o. Medyo malalaki na. Tagal-tagal kasi tayo hindi nakapag-video. Kaya yun, medyo malalaki na yung ating mga tuxedo na fry. Ito naman yung ating mga dem. May mga dem pa tayo dito. Mga medium na size. And then dito naman sa ating danyos. Yan o. Marami tayong available na danyos. Ito naman yung na nakuha ko sa ating reptab. Kanina lang na fry ng P K B M. Yan o. Focus muna natin. fifty pieces pala to. And linagyan ko ng D A P niya. Yan o. Ito naman tayo sa ating Yamabuki na fry. Ito. Lagay ko dito sa reptab para mabilis silang lumaki. Ano, may mga P K B M na dyan mga fry. Ito naman sa ating Blue Dragon. Ano. Sobrang rami ng Blue Dragon natin ngayon. Marami tayong available ng Blue Dragon. Ito naman tayo sa isang, you know, binuksan na pala namin dyan. Yung dati may takipin dyan, oh. Ngayon bukas na para hindi na masikip yung mga isda natin dito. H B Blue natin. Ito naman yung ating albino full white. Ano, G B T. Mga, yung kinross natin pala na ng full gold and feeder. Yun sila, medyo malaki na. Ito na pala yung fry nating purple dragon. Yun o. Mga fry ng purple dragon natin. Ito naman yung ating mga balloon molly na A B M. Yan o. Maganda. Mga short body. Ito naman yung ating R D S S. Yun o. R D S natin. Marami ng R D S natin. Ito yung P K B M. Yan o. Ito yung mga nakakapon. May mga fry pa nga dyan o. Yan o. May mga fry pa yan dyan. Hindi ko pa nauubos. Makuha lahat. Sobrang rami kasi ng fry na dyan. Ito naman yung ating A B M. Yan o. Buksan natin. Para makita nyo. Yan o. A B M natin yung P K B M. Medyo malalaki na. Ready na pour out na yan. Dito sa green water natin, lagay dyan ng mga P K B M. Then dito yung ating glass belly. R D S natin. Yan o. Ito naman yung ating silver koi. Yan o. Silver koi natin. Hindi naman sige. Yan o. Lawak na ng palisdaan natin dito. Visit na kayo guys. Marami tayong available dito, gapi. Yan o.
Sobrang gaganda. Available guys. Bisita kayo guys. Yan o. Ito naman tayo sa ating indoor setup. Let's go. Ito na yung ating Yamabuki. Yan o. Lagyan natin ng flash. Yan o. Mga Yamabuki natin. And yung ating gold dust. Yan o. Gold dust natin. May isa pa tayo ditong gold dust. Hiniwalay natin kasi nag-aaway silang dalawa. Yan o. Mga F R natin. May sticker na pala tayo ngayon. K B Keepers. Solid. Ang setup natin dito sa ating indoor setup. Yan o. Dito lang po yung ating magtatapos yung ating video. Pa-follow naman sa ating page na K B Keepers and then pa-subscribe naman K B Keepers Vlog. Papindot naman notification bell para updated kayo sa aking mga videos. Thank you guys.